Ang tao, hindi naman talaga masama. Mas, kung tutuusin, mas mabuti talaga tayo kaysa sa masama. Kaya lang tayo nakakagawa ng masama dahil sa mga actions na pinipili natin gawin at sa mga pagpinapatulan natin yung mga desires natin. Pero kung babalik ka sa base mo talaga, sa sarili mo, mabuti naman talaga yung gusto mong gawin. Mas mabuti ka talaga. Kaya nga nagigets ko na rin, ba't sinasabi nila, nawawala ka na sa sarili mo. Dahil baka naliligaw ka na. Basically, naliligaw ka na, nafa-fuck up ka na, sumasama ka na.
Totoo.
Kaya babalik ka sa sarili mo tuloy ngayon.
Yeah.
Tapos maging parang, mag, mag, mag-a-unplug ka ngayon, basically.
Maging tao ka ulit. <clears throat>
Kasi ang kinu- nagsimula yung kwentuhan namin, Frank, lalim, putang inang yan, nakuha niya yung attention ko. Isipin mo, nasa cigar, nasa cigar session na kami, gusto ko na mag-trip, ganyan, di ba? Biglang nakuha niya yung attention ko ganun, tapos nagkukwentuhan ng ibang mga katropa namin dyan. Ako sa kanya lang ako nakikinig, kami dalawa lang. Sabi, ah, nagsimula yun nung kunento niya na nagpunta siya sa isang lugar ng Thailand na parang Palawan ng Thailand. So hindi siya Bangkok, hindi siya mga Chiang Mai, hindi siya mga sikat na ganun. Iba, hindi ko yung, yung ko lang narinig eh, na probinsya. Nagpunta siya doon mag-isa for two weeks. Kaya siya pumunta doon para walang gawin talaga. Like, bumalik sa sarili. Sabi niya, until now, nakaka-benefit pa ako dahil sa ginawa kong yun. Sa two weeks na yun, until now, nagagamit ko pa yun. Ano yung sabihin? Sabi niya, yun nga, babalik ka lang sa base mo. Mag-a-unplug ka lang. Sabi nga niya, yung escaping the matrix, hindi naman talaga yan about sa possession mo ng mga pera o ano man eh. Ang escaping the matrix, mag-a-unplug ka lang. Huwag mong tignan yung matrix din. Kung titignan mo nga mo nga naman yung movie na Matrix, tinang, kung tatanggalin lang ni, sino ba yung bida doon? Neo? Kung tatanggalin lang yung nakaganon sa kanya, tapos na eh. Di ba? I-unplug mo lang eh. So ngayon, kaya may mga shit kayong mga nakikita, pinagdadaanan. Eh kung pumikit nga lang kayo, wala na yun eh. Hindi nyo na, kumbaga, fuck that. Plug ka. Balik ka ulit sa sarili mo. O, okay lang naman pala ang lahat eh. Diba no? Sabi pa nga niya, most of the time, good naman talaga ang nangyayari sa atin. Like, parang yan, kunyari, isipin mo, oh, may bahay ka, nakakain ka.
Lamang talaga yung good.
Oo, lamang yung good.
Nagzo-zoom in ka lang pag may na- nakaka-bad trip.
Na, <chuckles> oo, oo, ganun.
Matagal ko rin natanggal yun, ah. Parang matagal ko rin natanggal yun.
Mm, mm.
Matagal-tagal din. Na parang ang dami, ang dami mo sigurong kailangan din pagdaan ng malalaking problema.
Gets. Para ma-realize mo yung shit na yun.
Para, para lumiit yung iba.
Yes. Nag, nag-gets ko kung bakit ganun siya.
Para lumiit yung
Kasi sabi mo, ang daming pagdaanan na problema. Eh, kasi yung work niya, puro gera nakikita niya eh.
So, ang liit ng ibang problema.
Patay na tao, patay na tao. Oo, ganun.
Oo.
Kaya lalo niya naaano yung mga bagay-bagay, mas nakikita niya tuloy na mas clear.
Oo, kung magsabi ka, magsabi ka siguro ng maliit na problema sa kanya. <chuckles> Ay, sa nakita ko, hindi problema yung iyo.
Oo. Oo. Oo.
No?
Yun ang pinaka na parang nakuha ko dun eh. Tangina, bumalik ka lang sa sarili mo.
Damn.
Bum- bumalik ka lang kay God ulit. Parang yun ang pinopoint niya eh. Okay lang ang lahat.
Tol, tingin ko sobrang dami na ng distraction talaga sa panahon ngayon eh. Hindi katulad dati, di ba may time na nung bata-bata tayo, lalabas ka ng bahay, tas wala, hindi mo alam gagawin mo.
Ah, mm.
Ang dami mong oras mag-isip nun eh. Magagawa, di ba? Ang dami mong magagawang entertainment kasi nag-isip ka. Ngayon, yung mga tao napansin ko, pagkagising mo pa lang, yung phone mo na yung mag-iisip para sa'yo. Bubukas ka dun, siya ang magdidikta kung ano ang papanoorin mo. Di ba? Siya ang magdidikta kung anong gagawin mo sa araw na to. Nawawala na yung, basta nawawala yung connection mo sa sarili mo nga eh. Napansin ko eh. Ang nangyayari, focused ka na ngayon sa mga desires mo na lang. Kasi nakikita mo lagi lahat ng desire mo sa cellphone eh. Nakabili na ng ganito si ganito. Nakuha na niya yung pangarap niya. Ang, ang galing ni ganito, ang galing ni ganyan, di ba? Tapos, yun na, mababaliw-baliw ka na na. Bakit ako? Wala ako niyan. Tapos nakakalimutan mo yung meron ka.
Mhm. Mhm.
Yan na naging
Yeah, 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 yeah.
Uma- umabot ako sa point na yun eh, parang, pucha, ang dami mo nang meron, Frank. Tapos nag-iinarte ka pa rin araw-araw, hindi ka pa rin makatulog nang wala kang Lamborghini.
Di ka na appreciative tol.
Parang mukha ka ng tanga, <laughs> di ba? Mukha ka ng tanga niyan. Araw-araw, ang sarap naman talaga ng buhay mo. Pero dahil dun sa isang kotse na wala ka, nag-iinarte ka, hindi ka makatulog. Parang ang tanga. So, parang doon ko na-realize na, damn, oo nga, no?
Yeah, totoo yun. Ang inaano ang pino-point niya kahapon na, um, parang 'yan yung mga cellphone, mga nakikita natin, lahat 'yan ano, distraction 'yan.
Distraction 'no, gawa na gawa ng evil
Totoo.
Dini-distract ka nila, oo.
tol.
Pa oo, parang oo, pa pag pwede kang maano niyan sa papuntang evil.
Unless gamitin mo siya as tool.
Parang
Right.
Oo, gawa
kumbaga basically, ang sinasabi nga niya, kasi binigyan ka ni God ng kaya naman ganyan, kaya may ganyan, ah, natural na may ganyan kasi binigyan ka ni God ng parang choice, magiging mabuti ka ba o
Oo,
Exactly.
masama?
oo.
Oh, hindi niya malalaman kung pipiliin mo yung masama kung di siya maglagay ng, ay, ng mabuti kung di siya maglagay ng masama eh.
O oo, oo, oo,
Diba?
Oo, totoo yun.
Paano matetesting?
oo.
Kaya may option.
Yes, yes.
Kaya may option.
Yes, yes.
Eh sabi pa naman nila, ang, yung hell daw, hindi mo magagawang paradise yun eh. Kaya ang gagawin nila ng, ng demonyo, gagawin niyang paradise yung dadaanan mo.
Mhm. Mhm.
Ngayon, yung paradise, para makarating ka doon, mahirap yung dadaanan mo.
Mhm.
Kaya yung mga tao, pinipili yung daanan na paradise. Hindi nila alam, leading to hell.
Kaya nga 'di ba ang sabi nila yung road to heaven feels like hell, pero yung ro road to road to hell feels like heaven, oh, 'di ba?
Right. Yun. Actually, yun yung gusto ko sabihin. Tama. <laughs> Hell. Feels like heaven. Mas maganda yun.
Parang kunyari, ah, kunyari ito, ah, kunyari sa diskarte pa lang, right?
Hmm.
'Pag nagha-hustle tayo parang ang hirap-hirap, 'di ba parang feeling nga natin broke tuwing ah, hab the more nagha-hustle ka nga feeling mo broke ka, eh, 'di
Totoo yan. Mm,
Yeah, totoo.
ba?
mm.
'Pag hustler ka talaga.
Totoo.
Mm, palaki ng palaki yung nakikita mo eh.
Oh, invest ka na pagka invest mo wala kang pera ngayon, 'di ba gano'n?
Mhm.
Pero pinapayaman ka nun, nung ginagawa mong yun, 'di ba?
Correct.
Ngayon 'pag tatambay-tambay ka lang naman at chillin-chillin ka lang lagi, ang sarap ng araw-araw mo talaga.
Masarap araw-araw mo.
Yun nga lang bandang huli mafa-fuck up ka rin bandang huli. So, parang gano'n siya, parang sa training din.
Choose kung anong kahirapan na gusto mo na lang, no?
Oo, parang sa training din 'di ba 'pag nagti-training ka napap napasasa nasasabi talaga sa'yo ng training, "Ano, hina mo 'no?"
Oo, totoo.
Pero actually pinapalakas ka niya.
Correct.
Yup.
Pero 'pag hindi ka nagti-training feeling mo ang lakas mo, eh.
Mhm.
Tama.
Pero pinapahina ka pala talaga niya bandang huli.
Mhm.
Counterintuitive nga eh. So parang tetestingin talaga yung utak mo ngayon.
Kulit 'no?
Oh, ito ah, masarap humiga ah, masarap mag-chill ah.
Yup.
Hmm.
Pero di ka lalakas dyan.
Yup.
Mm.
Pero masarap gawin yan.
Yup.
Itong isa naman, O mahihirapan ka, masasaktan ka dyan, ha?
Mm, hmm.
Nakakatakot yan. Pero pag natapos mo, yun yung <tsk> legit na ano eh. Dun yun eh. Diba?
Sabi pa niya kagabi parang ano 'yan, ah, lahat 'yan 'di nagma-matter dahil parang 'yan bukas nga pwedeng wala na ako dito.
Mm, ayun.
Gano'n 'yan. Yung akala mo nagma-matter, hindi talaga nagma-matter 'yan, parang gano'n. Pero yun nga, parang na ang natatalang natatandaan ko dun sa sinabi niya, ang isa pa dun yung parang yun nga yung kum yung kumonekta kay God. Nakuwento na ba natin kanina dito yun?
Totoo, totoo. Hindi pa, hindi pa, hindi pa masyado.
Hindi pa ba? Yung, um, yung hindi tinuturo sa public yung religion, 'di ba parang natapos na natin yun?
O, hindi pa at all. Ah, oh, parang, oh, na, oh, tama, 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 tama.
Nakwento natin 'yan Koy.
'Di ba? Oo. So, basically ang point nun bumalik ka lang
Bumalik ka.
Kay God.
bumalik ka lang sa base mo sa ano, basically ang sabi ko nga, so, basic lang pala talaga ang lahat, sabi kong gano'n.
Mhm, mhm.
Bumalik ka lang sa home base mo at ma malalaman mo na yung tamang gagawin 'pag bumalik ka sa home base mo.
Tol, mag-isip ka. Ang mga tao hindi nag-iisip, na patunayan ko talaga.
Mm. Hmm.
Kasi ang dami ko nakakausap dun sa consultation, di ba? Tapos laging pag sinasabi nila sa akin yung problema nila, di ang dami na nilang ginawang solusyon. Pero tatanungin ko, wait, umupo ka na ba talaga at nag-isip ng solusyon? Tapos mas- masastan sila na, eh gago, hindi nga no.
Yes, yes. Hindi pa 'no, oo.
Tinanong ko lang kay ganito, yun yung sabi niyang gawin ko.
Hmm.
O kaya ito yung parang it feels right na reaction dito sa problema na to. Pero wala, ito talaga, wala akong nakausap na sumagot siya na umupo ako at nag-isip. Wala. Tapos pag sinabi ko yun, marirealize nila, oo nga no. Isipin mo, bumubuo ka ng business, hindi mo pag-isipan, hindi mo upuan. Tapos bigla mo nang gagawin, iaalay mo na yung buong buhay mo dun. Diba? Kulang lang sa isip talaga. Kulang lang sa, umupo ka muna, mag-isip ka. Mag-isip ka. Yun.
Wala, babayaran na lang nila oras mo, Frank, para ikaw mag-isip eh.
Oo. Parang ganun. <laughs> Na-realize ko rin tol, nung naalala mo nung nag-California ako kailan lang, two weeks ako nag-isip, sabi ko sa'yo.
Hmm.
Two weeks, pagkagising ko, lalabas na ako sa backyard. Sugat-sugat likod ko, hindi ko na alam, na-sunburn na pala ako. Two weeks straight to ah. eight A M nasa labas ako, papasok ako mga nine P M na ng gabi. Naka-Indian sit ako sa damuhan, nagpapaaraw lang ako, nag-iisip. Two weeks straight.
Hmm.
Hindi ako lumalabas. Two weeks talaga. Nag-isip lang talaga ako ng malalim. Malalim na malalim na malalim. Yun din masasabi ko, hanggang ngayon nagbe-benefit pa rin ako sa mga napag-isipan ko na yun. Kasi, naset na niya yung path ko. Itong two weeks na to, effective na yung path na mabubuo ko dito for two years. Three years. At, at the least. So, kung hindi ako nag-isip nun, hindi ko, hindi ako nag-alay ng oras at energy na yun, edi kung ano-ano na naman sigurong gagawin ko mo, di ba? So, yun talaga, kumonekta ka sa sarili mo. Pag kumonekta ka naman sa sarili mo, kumonekta ka na rin kay God, eh.
Yun na nga yun na nga yung kasi nasa loob, oo.
Di ba? Oh, nasa loob mo siya eh.
So, basically ganun nga lang talaga yung sinasabi niya, balik ka lang kay God. O ok okey lang, ah, okey okey lang ang lahat, hindi ka makakaramdam ng mga inggit mo diyan, kalungkutan mo diyan, bumalik ka lang, okey naman ang lahat, eh, parang gano'n.
Nagsasalita naman siya sa loob mo eh, di ba? Nandun siya eh. Tama. Eh, tignan mo yung loob.
Pero oo, oo yun. Tas meron pa ang meron pa akong isang naala meron pa akong may sinabi pa siya na naalala ko talaga na ngayon ko lang narinig.
Tignan mo yung loob.
Sabi niya, "Yang mga angels, mga robot lang yang mga 'yan.
Okey.
Putang ngayon ko lang na ang isip mo angel, pakpak, di ba? Mga ganyan sila.
<scoffs> Sa kanya robot, eh, 'no?
Sabi niya, may mga yan, robot lang yan. Sabi ko, ano yung sabihin?
Hmm.
Robot kasi pag sinabi ni God na gawin mo to, gagawin lang ng angel yon.
Hmm.
Walang free will ang angel. Di ba?
Mhm.
Pag sinabi niya sa angel, oh, kailangan mo kuhain si Frank dyan sa earth.
Mhm.
Kukuhain ka na ng angel mo ngayon. Wala nang question-question.
Hmm.
Ikaw, hindi ganun. Binigyan, may free will ka.
May free will ka, eh.
Galing, ah.
O, bi-, ngayon, ikaw mag-aano ngayon, gagawa ka ba ng masama o mabuti? Tapos doon ngayon, doon ka ngayon ma-judge ngayon kung masama ka ba talaga o mabuti.
So mabuti.
Kasi binigyan ka ng free will.
Galing.
Kasi si angel, wala na eh. Wala naman siyang choice kundi sumunod kay God eh.
Tsaka kaya wag niyo rin santuhin yung angel nga koy.
Ganun.
Kasi yung iba nagpe-pray rin sa mga angels, eh.
Ewan ko lang, di ko alam. Pero ang sinabi niya, ang may free will daw, ikaw, tao, at si, sat, si evil.
Tao. Ah, gano'n?
Oh, may free will din si evil. O, nasa desisyon naman ni evil yun na, na,
Maging masama siya, eh.
Kung ite-tempt ka niya, oo.
oh, nas, maging masama siya or sumunod siya o hindi, may free will din yun siya.
Ah, sabagay. Gets.
Nai-guess mo? So, yun, ang galing ng mga ano namin. Ang dami pa yan. Lalim ng usapan namin eh. Putang inang yan, nakakabitin eh.